Magandang tanghali po sa inyong lahat. It's Monday!
Ito po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. 99 OFWs ang nakauwi mula Lebanon at Kuwait pabalik ng Pilipinas. Isang grupo ng mga overseas Filipino worker mula sa Lebanon at Kuwait ang matagumpay na nauwi sa Pilipinas, sinabi ng Overseas Worker Welfare Administration. 99 na OFW mula sa Lebanon at Kuwait ang dumating sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong Huwebes, sinabi ng OWWA sa isang post sa Facebook. Binubuo ang grupo ng 20 OFW mula sa Lebanon at 79 OFW kabilang limang dependent mula sa Kuwait. Sinalubong ng mga tauhan ng OWWA sa paliparan ang mga nakauwi ng OFW. Binigyan sila ng tulong tulad ng pagkain, transportasyon, at tirahan sa hotel kung kinakailangan. Binigyan din ng tulong ang mga OFW patungo sa mga probinsya. Sinabi ng OWWA na nagpapatuloy ang gobyerno sa repatriation effort para matulungan ang mga distressed OFW na gustong bumalik sa Pilipinas. Noong nakaraang buwan, nag-issue ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon advisory sa mga mamamayang Pilipino para sa kanila na umalis kaagad sa Lebanon habang bukas pa ang paliparan sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Lebanon based sa Hezbollah at Israel. Nauna nang sinabi ng Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na ang pambansang pamahalaan ay magbibigay ng 150,000 financial assistance sa mga Pilipino papauwiin mula sa Lebanon sa gitna ng tensyon doon. Ayon sa Department of Foreign Affairs noong nakaraang buwan, may humigit kumulang 11,000 Pilipino na nasa buong Lebanon na ang ilan ay hindi dokumentado. At babae naglalakad biglang sinaksak ng hindi kakilalang lalaki. Tokyo, Shibuya. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis on the spot ang isang Chinese na lalaki age 19 years old matapos nitong saksakin ang isang babae na naglalakad sa kalsada. Nangyari ang insidente noong September 5 ganap 11:30 p.m. sa Shibuya. Nilapitan niya mula sa likuran ng naglalakad na babae, nasa 20s ang age at bigla niya itong inatake. Nagtamo ng sugat ang babae subalit ligtas naman ito sa kapahamakan. Ayon sa hinuling lalaki, gusto niya daw itong gawin last year pa dahil sa gusto niya makapatay ng tao daw. Alice Guo nakabalik na sa Pilipinas. Nakumpirma ng Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco na nakabalik na sa Pilipinas si Alice Guo, ang tinanggal na mayor ng Bamban, Tarlac. Dumating siya sa Ninoy Aquino International Airport bandang 1:30 a.m. ng September 6 sa isang espesyal na flight. Ang kanyang pagbabalik ay matapos ang mabilis na operasyon ng mga otoridad ng imigrasyon sa Jakarta kasama ang mga Indonesian na kasamahan. Si Guo ay arestado sa Indonesia noong September 4 at pinag-uutos na ibalik sa Pilipinas. Kasama niya sa flight sina Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. at PNP Chief Rommel Marbil.
Pagdating niya, agad na isinagawa ng Bureau of Immigration ang utos laban sa kanya dahil sa mga kasong hindi kanais-nais at maling representasyon. Sinabi ni Tasinco na ang pagbabalik ni Guo ay isang tagumpay para sa sistema ng hustisya ng Pilipinas at nagpapakita ng epektibong pagtutulungan ng mga international na ahensya. Si Guo ay mananatili sa kustodiya ng Bureau of Immigration at PNP habang sumasailalim sa mga kinakailangan na pagsusuri at proseso. Babae sinaksak sa loob ng coffee shop. Ayon sa news na ito, isang lalaki ang hinuli ng Nara Police matapos saksakin niya ang isang babae sa loob ng coffee shop. Nangyari ang insidente noong September 5 ganap ng 1 p.m. sa loob ng Komeda Coffee Shop. Ang biktima na babae ay sinaksak daw sa leeg at ito ay sinugod sa hospital. Subalit walang lumalabas na report kung ano ang kondisyon nito. Ang lalaki hinuli naman at sinisiyasat sa ngayon ng mga pulis. Wala din lumalabas na report kung ano ang relasyon ng lalaki sa babae. Baby milk and protein products magtataas ng presyo. Ayon sa news na ito, naglabas ng pahayag ang Meiji Company na itataas nila ang presyo ng kanilang mga baby milk and protein products simula October 1. Ang itataas nito ay nasa 3.5% at 6% respectively. Ito daw ay dahil sa pagtaas din ng raw ng materials na ginagamit nila at pati na ang distribution cost. Sugar at bigas magtataas ng presyo muli. Ayon sa news na ito, ang nasabing pinakasikat na brand ng kanin dito sa Japan ay magtataas muli ng presyo simula December 2 dahil sa pagtaas din sa ngayon ng presyo ng bigas. Ang itataas nila ay nasa 11 to 14%. Ang main cause ng pagtaas na ito ay hindi lamang sa ginagamit nila raw materials, kundi maging ang pagtaas ng kanilang distribution cost at manpower cost. Huling pagtaas nila ng presyo ay last July 2023. Ang dating beauty queen ay kinasuhan ng Ponzi scheme na nagtatarget sa mga Filipino-American. Sa pamamagitan ng kanyang kumpanyang Creative Legal Fundings, ginamit umano ni Maria Dulce Pino Dickerson ang pera ng kanyang mga investor para pondohan ang marangyang pamumuhay. Ibinalik ng Federal Grand Jury sa United States ang 32 count na akusasyon laban sa isang babaeng Filipino-American na kinasuhan ng pagpapatakbo ng Ponzi scheme na nagtatarget sa kanyang kapwa Filipino-American. Sinabi ng mga otoridad ng US noong Martes, September 3. Binanggit ng US Attorney si Philip A. Talbert, sinabi ng Eastern District of California's Attorney Office na si Maria Dickerson, na kilala rin bilang Dulce Pino, ay kinasuhan ng 24 na bilang ng wire fraud, isang count ng securities fraud, at pitong count ng money laundering. Inilarawan si Dickerson sa mga balita bilang isang dating Filipino-American beauty queen na lumipat sa US noong kanyang 20s. Inilarawan siya ng National Woman of Achievement Beauty Pageant website bilang isang dating Miss Elite US Woman of Achievement sa Nevada. Isa sa mga biktima ni Dickerson na nagdemanda sa kanya Ay ang dating Pilipina actress na si Rita Magdalena na lumapit sa San Diego, California. Mahigit 10 taon na ang nakalipas at nagpakasal sa isang Amerikano sa US Navy. Lalaki huli sa pagtatago ng limang baril. Ayon sa news na ito, hinuli ng Hokkaido Police ang isang lalaking age 59 years old company employee matapos siya makitang nagtatago ng actual na baril at ilang mini-imitasyon at model gun. Nakumpiska sa loob ng bahay niya ang limang tunay na baril, 28 pirasong imitation handgun. Bukod pa dito, more than 100 na model gun ay nakumpiska din sa loob ng bahay niya. Inamin naman ng lalaki na kanya ang mga ito at sinasabing collection lamang niya ito at hobby at wala siyang planong gamitin ito sa mga tao. Sinisiyasat sa ngayon ng mga pulis ang route kung paano niya nakuha ang mga real gun na pang-aari niya. At Pinoy na dating fast food chain crew ngayon ay kabilang sa mga nangungunang chef ng Dubai. Dubai, United Arab Emirates, ang isang dating crew sa isang sikat na fast food chain sa Pilipinas ay nabibilang na ngayon sa mga nangungunang chef sa international business at tourism hub na ito na kilala sa pagiging isang global dining destination na may very competitive na culinary scene. Si David Jezreel Lizardo Pamplona, na tatlong beses nang nanalo ng ginto sa prestihiyosong Salon Culinaire Dubai, bukod sa iba pang mga parangal, ay nagsabing labis siyang nalulugod na maging bahagi ng Dubai roster of award-winning chef. Mahirap na masaya kasi yung set of standard namin lagi on the top. We set and implement the standards, said the 33 years old Pamplona, who hails from Tanauan City, Batangas. Mahirap pero nakakatuwa din kasi naipatupad namin yung mga standard na itinakda namin na laging mataas. Sinabi ni Pamplona na nagsasanay siya ng 2 hanggang 3 buwan bago isang kompetisyon. Ang kumpanya, sa kanyang kaso ang kilalang Jumeirah Group kung saan siya nagtrabaho, ay palaging tinitiyak na ang pinakamahusay ay mga pinadala upang makipagkompetensya. Para kaming tigre na gutom na gutom manalo, he said. Para kaming mga tigre na gutom na gutom na manalo. Ang motibasyon na manalo ay nagmumula sa katotohanan na siya ay makikipagkompetensya sa ibang pang nasyonalidad, ani ni Pamplona. Dito kasi sa Middle East maraming iba't ibang lahi. Mahirap makisabay sa ibang lahi like the French, iba pang Europeans at Latin American. Kaya na-trigger ako na kaya rin ng Pinoy ito, sabi ni Pamplona. The culinary world here in the Middle East is a melting pot of different nationalities. We have French chefs, other Europeans, and also Latin Americans. Mahirap makipag-compete sa kanila. That's why I was triggered and I told myself I can do this din. Sinabi ni Pamplona na hindi siya nag-abala na magtrabaho kasama ang mga pinalimutian na chef mula sa ibang bansa. Alam ko ang kakayahan ko, ang pinagmulan ko. Alam kong kaya kong maghatid. 7 taon ako nagtrabaho sa fine dining bago ako naging Pan-Asian specialty chef. Nagluto din ako ng Latin American cuisine. Sinasabi ko noon sa aking mga chef, magmamahal Magmalaki ka, tayo ay mga Pilipino, hindi tayo maaaring laging umiwas, magaling talaga kami, sabi ni Pamplona na tinatawag din Chef Davu. Isang miyembro ng Emirates Culinary Guild, sinabi ni Pamplona na nakikipagkompetensya sa kanyang sarili araw-araw. "Palagi akong laban sa sarili ko," sabi niya. Na may degree sa Hospitality Management mula sa Lyceum of the Philippines, Laguna, nagsimula si Pamplona bilang commis third, isang kitchen help nang dumating siya sa Dubai noong 2012. Sa paglipas ng mga taon, nagtrabaho siya hanggang ngayon ay tumayo sa gitna ng mga sikat na lungsod mula ng culinary. At
Po, ito po unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Pamilya ng dalawang Pinay OFW na namatay sa Saudi Arabia, humingi ng tulong sa government. Humingi ng tulong sa gobyerno ang pamilya ng dalawang Pinay overseas Filipino workers para matuklasan ang pangyayari naging sanhi ng kanilang pagkamatay sa Saudi Arabia. Si Jeline Arguson ay na-deploy sa Saudi Arabia noong Hunyo 16, ngunit pagkatapos ng isang linggo, sinabi niya sa kanyang asawa na siya ay nakakaranas ng pagmamaltrato mula sa kanyang amo. Nang pagkalipat niya po sa ibang bahay, kinuha daw po ang passport niya. Di daw magandang ugali ng amo niya. Minsan daw nagkakape siya, tinapon ang tasa niya, husband Jeriel Arguson said. Nang lumipat siya sa ibang bahay, kinuha nila ang kanyang pasaporte. Hindi mabuting amo niya. One time nagkakape siya, hinagisan niya ng tasa. Nagtungo sa recruitment agency ang pamilya ni Jeline matapos na hindi na nila ito makontak simula noong Hunyo 28. Sinabi ni Jenis Falcon, presidente ng Insana International Placement Agency, nang tawagan nilang employer, sinabi nilang maayos na si Jeline at babalik na ito sa opisina. Ngunit hindi nasiyahan si Senate Committee on Migrant Workers Chairman Senator Raffy Tulfo sa sagot ni Falcon at pinagsabihan sila sa hindi pag-abot sa Philippine Embassy at mga otoridad ng Saudi. Tumulong din ang pamilya ni Jeline sa Overseas Worker Welfare Administration noong Hunyo 19. Sinabi ni OWWA Administrator Arnel Ignacio na nakikipag-ugnayan ito sa recruitment agency, kaya naman nakasagot ito sa pamilya ni Jeline. Noong July 29, nakatanggap ang pamilya ng balita na pumanaw na si Jeline dahil sa cardiac arrest. Ang resulta ng autopsy ni Jeline ay natural death ang lumabas. Hindi po natin tinatanggap ito kaya't ang next course of action is an autopsy here in the Philippines. Meron po ako ring ulat tungkol sa mga nakatanaw ng katawan ni Jeline at buong-buong kanyang katawan. Therefore, an autopsy in the Philippines is very, very feasible through the NBI, National Bureau of Investigation, Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac. The autopsy result were seen that Jeline died of natural death. We not accept this, so our next course of action is to conduct an autopsy in the Philippines. We received a report that the body of Jeline is intact. Kaya naman autopsy sa ang Pilipinas ay very feasible sa pamamagitan ng NBI, National Bureau of Investigation. Pinoy huli sa pagdadrive ng lasing. Ayon sa news na ito, hinuli noong August 12 ng Shizuoka Yaizu Police ang isang kababayan nating Pinoy aged 39 years old matapos mapatunayang nagmamaneho ito ng lasing.
Nalamang lasing siya matapos na mahulog sa palayan sa gilid ng kalsada ang minamaneho nitong sasakyan noong August 12 bandang 3:50 a.m. ng madaling araw.
Ngag ng mani at
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa.
Dalawang Pinoy ang nanalo ng 1.578 million Study Group Scholarship. Dalawang Pilipino nabigyan ng 1.578 million na scholarship ng UK-based education provider na Study Group para sa kanilang mga proyekto sa pagharap sa diborsyo at kaligtasan ng mga manggagawa sa ibang bansa. Si Stephanie Jane Magbitang ay nanalo ng unang pwesto sa kanyang proyektong Divorce Dialogue na tumatalakay sa negosyo at adbokasya upang makinabang ang kanyang lokal na komunidad. Tumatanggap ng £8,000 o 601,496.40 peso na halaga ang scholarship. Si Magtibang ay dadalo sa kanyang International Foundation Year sa Study Group University of Sheffield International College sa September. Mag-aaral siya ng adbokasya sa University of Sheffield sa 2025. Samantala, si Cresia San Angel ay nabigyan ng £7,000 o 526,309.35 na halaga ng scholarship nang siya ay pumangalawa. Ang kanyang proyekto, kailangan din ng superhero ng pagtitipid, makabagong dual chip tracker at cross-border protection system para sa mga overseas workers, ay pinagsasama ang modernong engineering at adbokasya para sa proteksyon ng mga dayuhang manggagawa sa ibang bansa. Dadalo si San Angel sa kanyang International Foundation Year sa Durham University International Studies Center ng Study Group sa November at magpapatuloy sa kanyang pag-aaral sa International Relations sa Durham University sa 2025. Tinalo ng Magtibang at San Angel ang walong iba pang finalist sa Next Generation Innovation sa Malaysia, kung saan sila ay nabigyan ng scholarship. Ang Next Generation Innovation ay isang inaugural na international na kompetisyon ng mag-aaral ng study group na naglalayong magbigay ng pagkakataon para sa mga hinihimok na mag-aaral na makakuha ng scholarship para sa kanilang mas mataas na edukasyon sa UK.